Ikalimang Kabanata.
Pagkaraan nito'y pumunta si Jesus sa Jerusalem upang dumalo sa isang pista ng mga Hudyo. Sa lungsod na ito, malapit sa pintuan ng mga tupa, ay may malaking deposito ng tubig na may limang portiko. Kung tawagin ito sa wikang Hebreo ay Betesda. Natitipon dito ang maraming may sakit, mga bulag, mga pilay at mga paralitiko. May isang lalaki doon na tatlumput walong taon nang may sakit. Nakita siya ni Jesus at alam niyang matagal nang may sakit ang lalaki, kaya't tinanong niya ito.
Ibig mo bang gumaling?
Sumagot ang may sakit.
Ginoo, wala pong maglusong sa akin kapag gumalaw na ang tubig. Ma- papunta pa lamang ako ay may nauuna na sa akin.